Ayan, mga ka-angels. Ayan, ang gagawin po natin ngayon, magliliha po tayo ng headlight po natin kasi wala na eh. Malabo na, lalong-lalo sa gabi. Malabo. Ayan, lilihain na ni Chopaing. Anong kwan yung liha mo, Chopaing? Lapit ka dito, tignan natin.
Number 500.
Tignan natin number ng liha mo. Ganda. Wala tong si... Oh, nasaan na yung number niya? Ayan, 500. Sige, banat muna natin ng 500.
Bago 1,000.
Tatastasin ni Chopaing yan, Chopaing.
Lilihain natin bulutong. <laughs> Para kuminis yung
Ayan si Chopaing. Sige, banat, Chopaing.
mata.
Ayan, ayos si Chopaing. So ayan mga ka-angels, 500 lang muna ang ibabanat po natin kasi may mga gasgas na rin. At saka titignan po natin habang nililiha po natin ng 500, kailangan pantay-pantay po yung kinis niya, wala pong makikitang gasgas. Kaya yan, 500. At yan mga ka-angels, ini-sprayhan ko siya ng tubig na may sabon para pag niliha po natin, maalis pati yung mga langis na dumikit po sa headlight po natin. So ayan mga ka-angels, oh, medyo makinis na. Nawawala na yung mga gasgas niya. At pag matapos natin itong 500 mga ka-angels, susunod natin kaagad yung 1,000. Yun na po ang final na liha natin na gagamitin. Ayan po yung 1,000 po natin para po sa...
Oh, ayan oh. Si Chopaing oh, malapit na oh. Ano, Chopaing? Malapit mo nang sirain yung ilaw na. <laughs>
<laughs> Sinisira na nga, oh. Ayan, nililiha, oh.
Pucha na. Imbis na naliha eh, wala eh. Lalong lumalim yung mga sugat. Wala si Chopaing oh, malapit na daw eh. Malapit niya nang masira. Pucha. <laughs> Ano, Chopaing? <laughs> Loko-loko ka talaga, Chopaing ah.
So ayan mga ka-angels, wala nang gasgas, oh, pantay na yung kinis. At saka pwede na natin gamitin yung produkto na binili natin.
Ayan na si Chopaing.
Ayan, umpisa na natin.
Rarab niya na ng kwan. Ng pasta. Yung pasta ilalagay niyo. Oh. Ayan. Nirab na natin dito kanina. Tignan niyo mga ka-angels oh. Wow. Oh, tignan niyo dyan oh.
Ayan na yung salamin natin, oh. Yung kalahati narab na, oh. Kuminis pa, oh. Ito yung produkto mga ka-angels na ginamit ko, oh. Ito. Bali dalawa sila. Bali dalawa. Isang yellow. Sa ito yung kwan natin, yung pang final natin. Ito, yung last na ipapahid natin. Yun muna yung una, oh. Yun. Oh, tignan niyo guys, ha. Ganito kalabo, ha. Oh. Ganyan siya kalabo. Tapos pag pinahid na natin yon, magiging ganyan na, oh. Tignan niyo mga ka-angels, oh.
Naging very clear.
Naging very clear.
Oh.
At ito mga ka-angels, yung kuha natin, yung first na ilalagay natin, itong yellow na krema. Ayan. Krema o pasta. Ayan, basta i-rub lang natin hanggang magpantay po yung kinis ng headlight po natin.
Maganda to guys, ha. Habang pinapahid mo, umiinit. Umiinit siya habang pinapahid mo. Nararamdaman mo yung sa kamay.
Nagpupudot.
Pag kinukuskus mo, umiinit.
Init yung ulo.
Umiinit yung ulo ni Chopaing. <laughs> Ayun. Ayos, ah. Ayan, oh. Kumikislap na mga ka-angels, oh.
Pag-finish na natin.
Black.
At ayan, tapos na tayo sa pasta na ginamit natin, yung first niya na produkto na in-apply natin. Ayan oh, mga ka-angels, makinis na oh. Tapusin ko lang to at ilalagay pa natin yung final, yung black.
Ngayon mga ka-angels, ito. Yung pang-finish natin, yung black. Tapos na tayo sa yellow. Ito, baka lalamig nyo. Mainit kasi yung kwan kanina eh. Yung orange, mainit. Pag pinapahid mo to, mainit. Mainit sa kamay. Nararamdaman mo sa loob ng tarapo. Pag ginagano mo, umiinit pati tarapo.
Subukan natin to, baka lalami, no?
Ano magagawin? <laughs> Agunin mo.
Ito, mas kwan ito eh. Pasta kasi ito eh.
Oo.
Yung kwan to.
Pasta yan, pasta.
Yung parang rubbing compound. Oo. Pero ito, yung black, mas makwan siya, parang tubig.
Oo.
Parang tubig siya. Oh.
Makakalog-kalog.
Yan, lagyan mo. Chupay. Ayos ng clear clear niya, oh. Wow.
Testingin natin.
Testingin mo. Sabi kong i-sprayan ko eh ng clear.
Ano ba ito?
Pero ito pala, susubukan muna natin to. Parang maganda. Sige, lahatin mo. Para minsan na lang punasan mo mamaya. Yan. Wow. Parang nakakasilap-silap na. Ayan, sige. Dalawang pahid lang siguro. Tapos irab natin.
Ay, gumalis. Ni, gumalis.
Ah, pangpakinis niya.
Uy.
Ano?
Ni, nagalis yan eh.
Tingnan ko, hawakan ko nga. Wow, parang ah. Plastic kasi ito eh. Parang salamin, no?
Nagalis.
Oh, walang kanina wrap eh.
Pagalisan na.
Lalo na yung nilagay natin to kanina. Ang init. Ang init yung basahan.
Ayan, oh.
Pag binibilisan mong ginaganito, pinupunas, umiinit. Ngayon lang ako nakakuha ng ganito. Na pasta. Ayan, oh. Kit Renova. Ng Fanale. Ayan, oh. Hindi ko na ginamit yung mga iba dito eh. Nandito pa yung mga liha, yung mga punas niya. Nandito lahat. Meron, nandyan lahat. Oh, yung punas, yung liha. Oh, nandyan pa, oh. Hindi ko pa ginamit. Sinubukan ko lang. Oh, ganda, oh.
Pakinis, oh. Ni, nagalis, oh.
Baka lalapag yung kwan dyan. Yung langaw eh.
Nako, madudulas, sigurado.
Makikita mo kung babae o lalaki, no? Magre-reflect yan, oh. Sa sobrang kintab niya, oh.
Ah, oh. <laughs>
Pucha. Oh. Wow.
Madudulas dito, oh.
Sa kabila.
Oh.
Oh, sa kabila, hindi pa nalagyan, ha. Oh, dito, hindi pa nalagyan yan, ha. Oh, clear na, oh.
Ang galing ko, oh. Ang galis, oh.
Ayan, mga ka-angels, yung ginawa natin, yung niliha natin. At saka yung niligyan natin ng pangpakislap. Ayan, oh. Okay, okay na, oh. Parang bago. Maraming salamat na naman sa inyo, mga ka-angels. Thank you ulit sa pagtambay. At huwag niyong kalimutan na mag-like at i-share na rin ang ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Thank you po sa susunod ulit.
Ayan. Ay, clear na clear, parang bago. Ayos.